Bakit mo naman sinabi sa mga kaklase ko na ako'y takot sa iyo?
Bakit? Di ka takot?
Hindi naman sa ganyan. Eh, siyempre ako yung pulis eh. Pulis. Eh, siyempre, bad boy, bad boy ang ano ng mga yun. Sa akin, daming tattoo. Siyempre, mami, bahala ka na. Pag kayo nakakausap mo sila, na sabihin, eh, mabait lang yun. Pero hindi yung takot sa akin. Ha? May dalawang uri ng asawa. Ang una, maligalig. Ang padalawa,
Ang pangalawa, ako. Ako yon. Makita lang kita na may kasamang ibang babae, wala kang ibang sasakyan kundi wheelchair. At ang diretsyo mo sa punerarya. Lahat ng baril mo, ipuputok ko sa iyo. Ha? Yabang na yabang nito, supot naman.
Kung hindi nyo kayang ibigay sa mga asawa ninyo ang araw-araw na kaligayahan, magaling pa ay hiwalayan nyo siya.
Anong sinasabi mong araw-araw? Every 6 months na?
Iko! Iko!
Every 6 months!
Ay, alam mo na yung kwento ng ano, ni Victor at ng Mama Yerto?
Hindi pa ho.
Hindi pa.
Hindi pa.
Are, maganda. Ngayon, si Victor nagpunta sa Mama Erto. Hindi may tindahan sa atin.
Mhm.
Sabi ni Victor, "Mama Erto! Mama Erto! Ano ga? Pabili nga ho ng Philip.
Ah, sigarilyo.
Isang kahang Philip."
Sigarilyo.
Ano? Pabili ng isang kahang Philip! Sabi ng Mamay Erto eh, "Victor, wag na wag mo ako sinisigawan. Hindi ako bingi. Ilang gan champion." <laughs>
Hindi nga alam. Sir, kamusta? Ang balita?
Wala. Hinamon ko ng hiwalay ang mamo. Ay, Diyos ko po. Hindi tayo kaya, sayang ang tato. <laughs>
Alin ho ang hiwalay?
Hiwalay ang puti sa tikulong. Ito ang mangyari sa atin. Alam mo, boy,
Ah.
nagpunta rin kanina ang asawa ni paring Abling.
Ay, anong sabi?
Nahingi ng tulong sa akin at hindi daw siya makapagturo.
Nako. Pakulong, sir.
Ay katagal na daw niya nag-a-apply.
Nako.
Sabi ko na may tutulungan kita eh. Sayang ang tato.
Yes, oy!
Eh, ang problema, may problema naman.
Ay, anong problema?
Eh, paano magtuturo? Hindi naman teacher.
Ay, naku, mahirap nga. May bigat.
Welcome sa aking farm.
Ito nga pala ang aking bulik. Lahi ng kay Attorney June Mendoza. Ganda. Ang galing pa. Huwag kayo mawawala lagi sa Mr. Nice Guy Cockpit Arena sa mataas na kahoy. Welcome na welcome kayo lahat daw.
Sir, good evening.
Good evening, Roseanne.
Sir, nandyan na po si ma'am, kakarating lang.
Eh, anong pakialam ko? Kung nandiyan naman mo. Wala akong pakialam.
Sir, sinasabi ko lang po.
Baka hindi mo alam, Roseanne. Kayang-kaya kong palitan ang ma'am mo. Sayang ang tato.
Daddy, anong papalitan?
Yung gulong ng truck natin sumabog kanina, ay papalitin na. At di tatawagan ko lang si Gors.
Good evening.
Good evening, Roseanne.
Sir, hindi po kinain ni ma'am ang niluto niyong adobo.
Bakit daw?
Maalat daw po.
Ay, are, sabihin mo sa mama, kung gusto niya ng masarap na pagkain, siya ang magluto. At kung hindi niya kakainin, ay mautas na siya sa gutom. Hindi niya ako kaya. Sayang ang tato. Sige, yamong magutom ang mamo. Buboy,
Ha?
mahal mo ga ako?
Oo naman, sir. Mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo.
Kung mahal mo ako, isubo mo nga, are.
Alin ho?
Are, isubo mo.
Naku, hindi naman ho gayon. Hindi naman ho nasusukat ang pagmamahal sa gayong subuan eh.
Eh, di hindi mo ako mahal.
Mahal ho.
Hindi mo susubo.
Sir naman, huwag naman subo naman.
Isubo mo.
Eh, huwag naman, <laughs> sir.
So, sir,
Good evening, Roseanne. Ay, Roseanne, happy birthday, ha.
salamat po.
Ilang taon ka na?
22 po.
Aba, ay pina-birthday ka ng mama.
Opo.
Magkano?
5,000 po.
Abay, malaki din. Ano?
Pero may tinatanong po si ma'am patungkol po sa inyo.
Anong tinatanong?
Chickboy daw po kayo.
Eh, walang katotohanan yung Roseanne. Huwag mo nang kakausapin. Ilang taon ka na nga?
22 po.
Sayang ang tato. 22 ka na.
Opo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Around 22,000. At di birthday mo, Rose. Ay, sayang ang tato. Huwag mo na lang kakausapin ang mamo. Yung malaki ang diferensya. Ha?
Opo.
O, yan na.
Salamat. Sir, bumili daw po kayo ng tilapia, sabi ni ma'am.
O ano?
At wala daw pong paulam si Kala.
Eh, bakit hindi siya ang bumili? Alam naman niya marami akong inaasikaso. Eh, pag ako naimot, Roseanne, sa ma'am mo, tatamaan sa akin yan. Sayang ang tato. Alam naman niya ako'y busy.
Sasampay pa eh. Hanggang ako ang naghahanap buhay para sa mga anak natin, ako ang masusunod dito. Wala kang pakialam kung umalis ako, kasama ko ang barkada ko, uminom ako kahit madaling araw. Hanggang naibibigay ko sa mga anak ko lahat ng kailangan nila, wala kang pakialam. Yan ang isaksak mo sa kukote mo! Yan, Rosa, ang sasabihin ko pagdating ng mamo. Akong bahala.